Hello, gawa po tayo ng tea. Ayan, may ano ito, yung sa kalamansi. Ito po, may alisin natin to. Sa kalamansi lang naman to. Yung nga, yung ano ng kalamansi. Ito, may ano po ito. Gawa tayo ng tea. May ginger at may kalamansi siya. Nilagyan ko po ng ginger at kalamansi. Mm-hmm. Tapos lalagyan natin siya ng eto, malunggay. Lahat po fresh yung ilalagay ko. Hindi siya, wala siya, hindi siya dumaan sa pag, ano, kaya nung parang may preservatives na, hindi, wala po. Eto, kalamansi. Alisan natin ng buto. Ayan, may buto pa. Tapos nilagyan ko siya ng kunting sugar. Ayan. Kunting sugar nilagay ko. Ito lang yung iniinom ko kapag may sipon ako. Tapos may ubo ako. Lalo na yung sipon ko is very ano, dry. Ang tatlong ano lang, uh, kalamansi, luya, ginger, and then malunggay. Malunggay, maraming tanim ang kapitbahay. Pitas lang ako doon. Diba, oh. Fresh, fresh, fresh siya. Lagyan natin ng malunggay. Ganito. Tapos, dapat yung tubig is bagong pakulo talaga. Hmm, diba? Fresh yan. Ganyan lang yung ginagawa ko. Tapos, lagyan natin ng mainit na tubig. Ayan. Haluin lang. Lagay na natin doon. Tapos na ito. Haluin lang natin. Pero parang kulang yung kalamansi nito. Kulang nga. Pero okay na yan. Maliit lang naman yung tasa ko. Lagyan ko lang ng ano, konting asukal.
Oh, diba? Talagang fresh na ano siya, tea. Hindi siya dumaan sa proseso na kailangan ano, ng mga preservatives. Kaya mabilis makagaling to. Diba? Meron na tayong tea. Yan na yung aking tea. Oh. May kalamansi, may malunggay na dahon, at may ginger siya. Yan, ginger yan. Nakikita nyo. Diba? Inumin na natin.